Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay at magsusukli sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman. Lahat na panggamot na mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at iwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan, panatiliing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labiste, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Chiri Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lucia Pil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C., Arting Camacho, Marcel Placido, Lupimia Felipe, Elma E., Triple E Commented, Marina Arangis, Lodi Cayago, Juan Bibbs, at Nuggets, at Gillian Jake Bolbeder, at Lucino Borja, Enerpic. Sa mga hindi po nabanggit po, shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shout out po. Ito pong ikukuan po sa inyo ay protection sa mga masamang loob tulad ng kulam, barang at iba pang gawa ng kadiliman. Ito po ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung tatlong beses po yung orasyon. Usalin po sa isip lamang at ihip po sa dibdib ng pakrus.
Dasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon tatlong beses po. Giyot gui gulabi gula bulhos subhunok huk imgasiim jak indisiim hup abit miam juwa rix gitam akli yusil itatak haksi itatak huksi ik ok paks paks pak pasi magagwimpas. Tatlong beses po salin sa isip lamang po at ihip po sa dibdib. Ang pagbasa po nito ay dahan-dahan lang po para di po kayo magkamali. Napakabisa po ito na proteksyon sa mga masamang loob tulad ng kulam, barang at iba pang gawa ng kadiliman. Pwede rin po itong katapos nyo po usalin tatlong beses po sa isip lamang po, dahan-dahan lang po, tapos ihip po sa tubig pang-inom. Kumuha po kayo ng isang basong tubig at ihip po sa basong tubig. Ang pag kumuha kayo ng baso, yung babasagin na plain po, yung wala pong nakasulat sa baso, yung plain po, huwag sa plastic po. Bawal po yung plastic dito, para malulusaw po yung plastic pag sa binubuga mo yung orasyon, kasi napakalakas po yung mga orasyon na ito na pinagkakaloob ko po sa inyo. Sana po nagustuhan po nyo ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo at huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga solid ko po, mga subscriber ko po, maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming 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 salamat po sa inyo rin, sa inyong lahat. Maraming salamat po.